Kumusta po sa lahat ng mga senior citizens, sa mga lolo't lola at pati na rin sa mga nagmamahal sa kanila. Welcome po sa isa na namang edisyon ng Kaalaman na Hinog, kung saan ang layunin natin ay maghatid ng impormasyon na makakatulong sa inyong mabuhay ng mas mahaba, mas masigla at mas masaya. Ngayon po, napakahalaga ng ating tatalakayin, ang limang almusal na maaaring makatulong para tumagal ang buhay hanggang edad ninety pataas. Alam niyo po, hindi biro ang makarating ng ninety anyos. Pero alam niyo rin bang maraming seniors sa ibang bansa at maging dito sa Pilipinas ang umaabot ng edad ninety, ninety-five at minsan one hundred plus? Hindi dahil sa mamahaling gamot kundi dahil sa disiplina sa pagkain, maayos na tulog, ehersisyo at higit sa lahat, tamang almusal. Kaya kung gusto mong pahabain pa ang iyong buhay o gusto mong alagaan ang mga mahal mong matatanda sa bahay, siguraduhin isama sa kanilang agahan ng mga pagkaing tatalakayin natin. Ang bawat almusal na ito ay sinuri batay sa sustansya, epekto sa katawan, at kung gaano ito ka-accessible sa karaniwang Pilipino. Simulan na natin ang listahan. Pang-una sa ating listahan, <laughs> nako, ito ang pinakapaborito ko. Subukan nyo ito talaga naman, baka makalimutan yung pangalan nyo. Ito ang pandesal with malunggay na may honey. Sino ba namang Pinoy ang hindi kumakain ng pandesal sa umaga? Ngunit hindi basta pandesal lang ang tinutukoy natin dito. Ang pinag-uusapan natin ay malunggay pandesal, isang tinapay na pinagsama ang lasa ng tradisyonal na almusal at ang galing ng superfood na malunggay. Ang malunggay ay kilalang kilala sa buong mundo bilang miracle vegetable. Mataas ito sa calcium, iron, potassium, vitamin A at C. Kapag isinama ito sa pandesal, nakakakain natin ito ng hindi natin namamalayan, lalo na kung ang matanda ay mapili sa gulay. Ang fiber sa pandesal ay tumutulong para sa maayos na panunaw, habang ang malunggay ay panlaban sa inflammation, pampalakas ng immune system, at pwedeng makatulong laban sa diabetes at mataas na kolesterol. Ngayon po, bakit honey ang isinama natin kaysa margarine o palamang matamis? Simple lang, ang honey ay natural na pampatamis at may antibacterial properties. Sa halip na magtaas ng kolesterol katulad ng ginagawa ng margarine, ang honey ay tumutulong sa digestion, nagpapababa ng ubo, at nagbibigay ng quick natural energy. Kaya sa halip na sugar overload sa umaga, subukan ang malunggay pandesal na may honey. Ang aking ginagawa ay pinapainitan ko lang ng konti ang pandesal para lumambot, lagyan ng isang kutsaritang honey at isama sa mainit na gatas o herbal tea. Promise, subukan nyo tapos balikan nyo ako, mag-comment kayo kung gaano kasarap. Napakasimple, ngunit masustansya. Pangalawa sa ating listahan, gatas at kape. Pero piliin nyo yung ginseng na kape o kaya M X three.
Sino ba sa atin ang hindi mahilig sa kape sa umaga? Pero kapag umabot ka na ng edad sixty pataas, hindi na pwedeng kahit anong kape na lang ang inumin. Marami sa kape, mataas ang caffeine na pwedeng magdulot ng acid reflux, mataas na presyon o palpitation sa mga matatanda. Kaya kung magkakape man, pumili ng tama. Ang ginseng coffee at M X three coffee ay mga halimbawa ng kape na may dagdag benepisyo. Ang ginseng ay kilalang herbal root na ginagamit sa Asia bilang anti-aging tonic. Nakakatulong ito sa memory, energy level at focus. May anti-inflammatory din ito na mainam sa mga senior na may rayuma. Ang M X three naman ay may content na alpha-mangostin, isang antioxidant na galing sa mangosteen. May clinical studies na nagpapakita ng tulong nito sa immune system at sa pagre-regulate ng blood sugar at kolesterol. Sa madaling salita, hindi lang pampagising, kundi pampahaba rin ng buhay. Samahan ng gatas ang kape. Ito ay dagdag calcium at protina para sa pampatibay ng buto. Maraming seniors ang nagkakaroon ng osteoporosis at madaling mapinsalang buto. Pero sa regular na pag-inom ng low-fat milk na may fortification of vitamin D, napapanatiling matibay ang kanilang buto at resistensya. Paalala lang ha, iwasan ang instant coffee mix na may sobrang asukal. Piliin ang low sugar or no sugar version. Mas mainam kung titignan ang label at siguraduhin hindi ito loaded sa creamers at preservatives. Palitan nyo na ang mga kapeng ito. Nescafe three in one, Kopiko Blanca, Great Taste White. Pangatlo sa ating listahan, oatmeal na may gatas. Paborito ito ng maraming seniors at isa na ako doon, lalo na sa mga may problema sa panunaw. Pero hindi lang ito basta pagkain ng matatanda. Ito ay pagkain ng mga gustong mabuhay ng mahaba. Ang oatmeal ay may high soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ito ay kilalang kilala sa buong mundo sa pagtulong sa pagbaba ng kolesterol. Kapag isinama ito sa almusal araw-araw, napapababa ang risk ng heart disease, ang number one killer ng senior sa buong mundo. Dagdag pa rito, ang fiber ay tumutulong sa maayos na pagdumi at sa pagkontrol ng blood sugar, bagay na kailangan ng mga may diabetes. Kapag sinamahan mo ito ng gatas, lalo na ang fortified low-fat milk, tumataas ang calcium at protina nito. Pwede ring lagyan ng prutas gaya ng banana, mansanas, o blueberries kung available para sa dagdag na antioxidants. Ang mga prutas na ito ay tumutulong sa brain health, eye health, at paglaban sa oxidative stress na sanhi ng pabilis ng pagtanda. Ang aking payo, gamitin ng steel cut o old-fashioned oats imbes na instant oats na may mga artificial flavors. Pakuluan sa tubig at gatas, timplahan ng konting cinnamon o honey para natural ang tamis. Pang-apat sa ating listahan, malunggay na may kamatis.
Pwedeng-pwedeng itong ihalo sa itlog, sa sopas o kainin lang bilang side dish. Pero kahit gaano pa ito kainin, hindi matatawaran ang taglay nitong sustansya. Ang malunggay ay superfood tulad ng nabanggit kanina, ngunit kapag isinama sa kamatis, tumataas pa lalo ang nutritional value. Ang kamatis ay may lycopene, isang antioxidant na mainam sa puso, balat at panlaban sa kanser. Kapag niluto ito kasamang malunggay, mas lumalabas ang nutrients. Ang kombinasyong ito ay nagbibigay ng vitamin A, C, calcium at iron, mga sangkap para sa malakas na immune system at malusog na dugo. Para sa mga seniors na madaling sipunin, nilalagnat o may ubo-ubo, ito ay magandang preventive food. Bukod pa roon, ang malunggay ay tumutulong sa brain function at energy level, kaya mas ganado kang kumilos kahit senior na. Mas mainam itong kainin sa agahan bilang partner ng kanin o sabaw. Pwede rin gawin itong malunggay omelette kung gusto ng variety. Siguraduhin lang na huwag susobra sa mantika kung ipiprito. Panglima sa ating listahan, nilagang kamuting kahoy. Mura, madaling lutuin at nakakabusog. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang nilagang kamuting kahoy o cassava ay may taglay ng sustansyang pangbuo ng katawan. Ang kamuting kahoy ay may complex carbohydrates. Ibig sabihin ay hindi agad-agad na naitatabi bilang taba. Mabagal itong tunawin kaya hindi agad nagugutom, hindi rin mabilis tumaas ang blood sugar. Sa tamang dami, ito ay mainam ng source ng energy para sa senior na aktibo pa sa bahay o paminsan-minsan ay naglalakad-lakad. Mayroon din itong calcium, potassium at vitamina. Kapag sinabay sa itlog o gatas, mas kumpleto ang meal. Hindi mo kailangang mamproblema kung walang tinapay o kanin sa bahay. Sa simpleng nilagang balinghoy, mabubusog at masustansya na ang umaga. Paalala lang, huwag kakainin ng hilaw. Ang kasaba ay dapat lutuin nang husto upang matanggal ang natural toxins nito. Pero huwag ding matakot, kung nilaga ng maayos, ito ay safe at sobrang nakakabusog. Tsaka nga po pala, ako po ay nakikiusap na sana ako'y tulungan niyo po na maabot ko ang one hundred thousand subscribers. Yan po kasi ang pangako ko sa aking apo. Ipapamana ko po itong channel na ito pagdating ng araw sa aking apo. Maraming salamat po. At sa mga limang almusal na ito mula sa malunggay pandesal hanggang nilagang balinghoy, makikita natin na hindi kailangan ng mahal o imported na pagkain para pahabain ng ating buhay. Sa simpleng pagkain ng tama at natural, maaari nating makamit ang edad ninety pataas na masigla, malakas at masaya.
Tandaan, ang almusal ay simula ng araw at kung ang umpisa ay tama, susunod na rin ang kabuuan. Kaya kung ikaw ay senior na o nag-aalaga ng isang senior, isama sa inyong pang-araw-araw ang mga pagkain ito dahil ang kalusugan ay puhunan ng mahabang buhay. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala na stay healthy. Muli, maraming salamat po at God bless!